Good afternoon mga bro. Ayun, tatlong pupa na lang ang natitira. At yung isa na yun ay mukhang bukas lang magiging beetle na rin yan. Yun pala, napansin ko rito, hindi pa ako nagkakaroon ng superworm na bago. Siguro gawa nung kapapasok ng ipis. Kinakain siguro ng ipis yung mga itlog ng mga ito. Kaya ginawa ko, naglagay ako ng ganyan. Ayan, taguan nila. Para kahit papaano makatago sila dyan. Yun, sineparate ko lang yung pagkain nila dyan sa area na yan. Pag gusto nilang kumain, lalabas sila dyan. Pumunta lang sila dyan. Kasi may mga ipis na maliliit na nakikita kong gagala-gala, baka kinakain. Kaya siguro hindi pa tayo nagkakaroon ng superworm. Nagalungkat ako rito, wala pa akong nakikita eh. Malamang sa malamang kinakain mga ipis. Uh, ayan, yung solusyon ko pansamantala. May ipis oh. Hmm. Ang dami kasing ipis dito. May mga maliliit na ipis mga nakakapasok. Lagay ko yun ang dahilan kung bakit uh, wala pa tayong superworm. Pero sa twenty-five pieces, yan, tatlo na lang ang natitira. At uh, may nakakuha na rin ako rito. Siguro pangalawang ano na yan, patay. Patay. Hindi ko alam kung bakit. Ba't namamatay. Pero sa ngayon, ganyan muna sila. Tago muna natin sila sa dyan. Pag gusto nilang kumain, punta lang sila dyan. Yan, pagka mangingitlog, balik sila doon. Yan yung ginawa natin for now. At obserbahan na naman natin ng ilang ilang weeks or buwan. Pero sa ngayon, wala tayong nakitang superworm. Kasi nga, malamang sa malamang kinakain ng ipis ang kanilang mga itlog. Yan, eggshell. Ah, eggshell. Ano pala to? Egg tray na papel. Ilagay natin dyan para may kuweba. Tapos sa uh, buran natin ng oatmeal.
Tago lang muna sila dyan para kahit papaano hindi sila mano ng ipis. Yan. Meron pa tayong tatlong pirasong pupa na natira. Yan mga buhay yan. Tatlo na lang natitira. May takip to kaya lang napapasok pa rin eh. Yan, may takip ito. Pero nakakalusot pa rin yung mga ipis. Hmm. Hmm, titingnan natin dito. Meron dyan sa loob nagtatago. Eh, wala na pala. Umalis na pala sila. Hmm. Minsan mga nagtatago lang sila sa isang side. Baka nalibing na. <laughs> Yan, meron nga oh. Tatago lang. Nagtatago lang. Nagtatago. Yan, tanong natin sila. Nagtatago. Ilan mo lang ang update ng ating mga superworm. Ito yung bagong ano. Yan, hanggang dito na lang. Ingat-ingat na lang lahat at God bless us all.